Ito lang gawin nyo kapag full storage na ang inyong mga Gmail account. Yan ang tanong ni Lodi Anaf Mantiza Pipitas Vlog. Anya ma'am, paano po mag-delete sa Gmail na full storage na? Kaya sa videong ito ituturo ko sa inyo kung paano mag-delete sa Gmail na full storage, kaya make sure na panoorin nyo lang ang video hanggang matapos, at kung ready na po kayo, so tara, let's go! Unang-una mga kabox, buksan lang po natin ang ating mga Gmail account. Pag nasa Gmail account na po tayo, pindutin lang po natin ang ating profile picture. Susunod, pindutin ang storage used. Then pindutin ang clean up space. Under sa clean up suggested items, nandyan ang large files. Pindutin ang review. Then dito guys, kung meron kayong mga old pictures or videos na hindi nyo na kinakailangan, pindutin lang natin ang mga ito. Then pindutin ang delete icon sa itaas, pindutin ang box. Tapos pindutin ang permanently delete. So kung na-delete na, back lang po natin. Then dito naman tayo sa emails with large attachments. Pindutin ang review. Dito guys, kung meron kayong mga attachments na hindi na kinakailangan, pwede na natin itong burahin. So ganun lang ka-basic mga ka-box. Sana nakatulong sa inyo ang video. Kung nagustuhan nyo ang video natin ngayon, don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.